Ayan guys, ito na po ang ating pako salad. Ito naman po yung ating beef steak. <laughs> Oh, hawak na dali. <laughs> At yung po ating isda. Ayan. Talaga naman pong napakasarap kumain dito sa rooftop. Mahangin, maginhawa. Tapos po'y panalong panalo sa view. Para kang kumain sa mamahaling restaurant. Baloncho namin iyan. <laughs> Baloncho namin iyan. Patingin-tingin sa tito. Kinikilala. Ha. <laughs> Baloncho namin iyan. O, patingin-tingin sa iyo. <laughs> Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali kahapon ay si Bossing po ay bumili ng laman ng karning kalabaw at yun po ay ating lulutuing beef steak. At magluluto rin po ako ng pako salad. Ayan. Uh, bali kaninang madaling araw po ay dumating si Idro galing po sa Maynila dahil wala po siyang pasok ngayon. At bukas po ng madaling araw ulit ang luwas niya. Si Bal po ay dumating din galing po sa Zambales. Ayan, bali magluluto nga po ako ng para sa almusal at tanghalian na rin po namin. Ito po yung ating karning kalabaw. Bali, ito po ay minarinate ko na kahapon pa. Binabad po natin ito sa mga rekado. Toyo, katas ng kalamansi, bawang sibuyas, at paminta. Ayan. Halos magdamag na po itong nakababad. At ito po ay ilalagay na natin sa pressure cooker para mapalambot na po. Si Bal ay dumating na rin po kagabi. Mga ano oras ka dumating?
Mga ano po, alas dos umaga.
Alas dos.
No. Si Drew mag-aalauna nang dumating.
Mm.
Ano na? Ano na? Nakikikape ka rin dito, mahal, ha?
Nung kagabi mamayin po ay nagising at dedede.
<laughs> Oh.
Tapos ay kahit hindi kinakausap at napapatingin lang si Balay, smile lang, smile.
Ah, siya nga, baby ko. Ha? Nakatingin sa cellphone, hindi ako pinapansin.
Hmm.
Mahal ko.
Teo!
Ay, sino yun? Kilala pa?
Tito!
<laughs> Kilala pa si Tito?
Hmm, laki-laki na po na yan.
Ang aming binata na. Binata na po iyan na. Ay, ay. Libang na libang lang po iyan diyan. Sa tumba-tumbang iyan. <laughs> Yan po'y hubo. <laughs> Mahal ko. <laughs> Mahalan ko. Masaya ka, baby? Ha? Masaya ka?
Diyan ka lang, baby ko. Ha? Diyan lang ikaw habang nagkakape. Ah, kausapin mo, Idro. Ah.
Teo. <laughs> Hmm, bukog
Namiss mo ba gaan, tito?
Teo.
Sama na ikaw sa Maynila.
Sasama ko na ito sa Maynila.
Alam mo yan ay nung kami lumuwas at pagdating namin dito, hindi namin mabuhat at iyak ng iyak.
Ay, ikaw.
Nilalagnat.
Lakas mayat maya ay umiyak ka.
Ka nagtatampo.
Nilagnat pati nga yan. Mahalan ko!
Baby.
Mahalan po namin! Ay, sus! Akyat tayo sa rooftop, ha? Doon tayo kakain, mahal ko.
Ay liliguan mo na, ayan.
Oo, liguan na muna.
Pagkagayan na namin.
Para presko. Oh, oh, oh! <laughs> Ang uso. Eh, nakakagigil.
Baby ko.
Mahalan, baby!
Abo. Inaangat yung ulo.
<laughs> Baby! Mahalan ni Lula! <laughs> Mahalan po ni Lula!
Abo.
Ano na? Namiss mo si... Namiss mo si Tito, mahal? Ha? Balancho namin iyan. <laughs> Balancho namin iyan. Patingin-tingin sa Tito. Kinikilala. Ha? Balancho namin iyan. O, patingin-tingin sa iyo. <laughs> Ayan po si Kim ni Idro at nagugutay na po ng pako. At tayo po ay gagawa ng pako salad. Isa sa mga ulam na namimiss ni Idro. At ni Kim. <laughs> Kahit si Nini po laging nandito ay laging cravings ang pako salad. Sariwang-sariwa po itong ating pako.
Pero hindi daw naka-line of eight. Atay na yun.
At ang mataas din ay ano.
Ayan po yung dalawa at uh, nagkukwentuhan tungkol sa school. Kumusta naman, Idro, ang iyong pag-aaral?
Mapagod.
Bakit?
Ami, araw-araw parang gigising po ng maaga, papasok, kasi pagdating po'y pagod. Ay, may assignment pa. <laughs>
Tapos po eh, ano ah, ah, kada subject ay lilipat ng room eh, ay malayo.
Ito bagay ano? Pako.
Yan, pwede yan yung dulo. Malayo daw po ang lakarin. Kaya si Idro ay parang laging pagod. Sa una lang yan, baby, masasanay ka rin. Wow! Naligo na ang aming baby!
Naihiyan siya.
Pinaliguan na po. Ah.
Mm.
Ayan guys, at bali tulong-tulong na po kami sa pagluluto. Si Bossing po ay nagpiprito ng isda. Si Milot na po ni Bal ang nagdederetso ng pagugutay at si Kim maliligo na po siya dahil pagkatapos po namin kumain ay diretso papasok na siya sa school. At si Idro muna ang magbovolonchohan. <laughs> Namis!
Miss na miss na dito.
Namis ng tito, ang baby! Nagpiprito po si Bossing ng mga isdang burubuto at saka may... Anong isda ito, Bossing?
Hindi ko ito.
Ah.
Tinanggal ko yung ulo sa akin yung papain. Papain daw kami ni Milot na mamaya.
Ayan po, at ako'y nagpapakulo na po ng tubig. Para maluto na po natin itong pako. Bali, ito po ay nahugasan ko na. At ito po ang mga ingredients ng ating pako salad. May itlog na maalat, sibuyas, katas ng kalamansi, century tuna at kamatis. Tatanggalan na po ni Bossing ng balat yun pong itlog na maalat. Kahapon po ay ako'y nagtimpla po ng Santol juice. Charan, dami. <laughs> Dadalhin na lang po natin ito sa taas. Tapos magdadala na lang ako ng pitsil at saka salaan. Para, abay, para masala yung ano, yung buto, para hindi sumama sa ano ah.
Ang sasalain pa, hindi na.
Wala, nagpapakulo pa po tayo ng ano ah. Tagal kumulo. Ayan guys, at kuluan na po. Lalagay na po natin itong pako.
Hindi na pala kaya sila.
Ito naman pong pako ay madali lang maluto. Parang babandian lang po natin sa mainit na tubig. Ayan, at i-drain na po natin itong pako.
Pati papahinga nata kay ate na.
Po at bali magtitimpla na po tayo nitong ating pako salad. Lalagay muna po tayo ng kaunting asin dito po sa pako. Tapos ilalagay na po natin yung century tuna. At ito pong katas ng kalamansi ay ilalagay na rin po natin.
Tapos ay hahaluin lang muna po natin maigi. Guys, at ito na po yung ating beef stick. Naka-ready na po. Iakyat na lang po ito sa taas at kami po sa rooftop kakain. Ayan po, at iniaakyat na po yung mga pagkain natin. Dala na po ni Nini yung aming inumin na santol juice. Dala ko naman po itong pako salad. Ayan po, at nakahain na itong ating mga ulam. Yung ating pako salad, ang ating beef stick, saka po itong ating pritong isda. Sasalain po natin at para yung dapat pala aking munang niluglughan eh.
Masarap mo yung may ganyan.
Oh, masarap kayo may ganun, no?
Ay, yung isa. Yung isa ay sasalain ko. Yung isa ay mayroong ano.
Hindi ko na yung suko.
Oh, sarap na yan, eh. Grabe. Ayan po yung may yellow.
Sarap.
Ayan po ang ating santol juice.
Kala ko yung orange juice.
Ayan, kain na tayo.
Abay, bako,
Kain na nga, Papa.
Maghain na muna tayo ng kanin.
otoy.
Pakita ko muna po itong view dito sa rooftop.
Akin lang si... Di,
Ayan. Talaga namang napakasarap po ditong kumain. Sa view pa lang ay mabubusog ka na.
kami na dahon pala yung aming saging.
Dadayit.
Kaya pala kung sino tumipad ka lang drone.
Nakakapayat nga pala sa Maynila.
Pagod. Kahit hindi ka mag-diet, yung pagod at
Exercise.
Madami ng dahon.
pag nangahulog pa yung mga
Dapat pala na makakahamanan.
<laughs> Ayan guys, ito na po ang ating pako salad.
Tatamnan po ulit yung iba. May nakatanim na niyo. Kaya lang yung mga yung pa.
dapat ito.
Pinapakita ko lang. Oh, makikihawak namin, Lot.
Wow.
Tsaka ito ay papakita ko rin.
Dapat ito bumili ng lutuan at dito.
Para dito na sa taas tayo magluluto, honey. Ito naman po yung ating beef stick.
Kung dito, alam mo, wala namang gawa.
<laughs> Oh, hawak na ini, dali. <laughs> Naghugas na kayo ng kamay.
Opo.
At yung po ating isda. Ayan.
Anong isda niyo?
Naghuhugas lang po si Idro ng kamay at kami po'y kakain na. Yan, kakain na po kami. Sa ngalan man ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito na ipinagkaloob ninyo sa amin na kaming buong pamilya ay nagkasama-sama ulit. Salamat po dahil nandito na po si Idro at saka si Bal na makakasalo na po ulit namin sa pagkain. Maraming salamat po sa lahat ng mga biyaya at pagpapala. Gayon din po sa mga pagkain na magbibigay kalakasan po sa aming katawan. Ito po ang samo at dalangin ko sa pangalan ni Jesus. Amen.
Tapos ito ay. Kain na.
Kain na. Kain po tayo.
Kain na.
O yan, si...
Si, si,
Wait.
Baka si,
Tayo.
si Teo po ay tulog.
si, si Teo. Ay baka mamaya magising.
Hindi po, bukas naman ang pinto.
Bukas nga po, dapat ay may
Ah, tapos si Dudutski po ay nasa school.
school.
May pasok po ngayon.
Bawal daw magising.
Pagkakain po yata, sige may papasok din, honey.
Oo. Sila ay ano, half day ngayon. Ay si Dudut ay maaga pumapasok.
Okay na isda.
Tama na po ito, mamaya na ulit.
Ayun nga.
Kain po tayo.
Dito sa amin yan.
Kain po. Tapos na ako na.
Kain na po tayo.
Kain po tayo. Oh, sarap ng pako salad.
Kain po. May ano, Mang Tomas.
Ketchup.
Mang Tomas.
Ako na sa
Lapit mo lang sa
Kanina po nagkukwento si Idro na pag ang kumakain daw po siya sa Maynila at ang ulam daw po niya ay noodles, ay parang hindi daw po masarap.
Diba?
Pero kapag ka dito, noodles, ay masarap daw po.
Bakit na?
Sabi ko, bakit? Ayun, may parehas lang ng lasa, parehas lang ang noodles na ano ah, ay
Baka hindi masarap ang luto mo.
hindi dyan na may lalagyan mo lang ng tubig at timplada na, timplado na.
Mm. Ay, may uh, sa appetite.
Alam ko anong nagpapasarap.
Kasama sa pagkain.
Yung salo-salo tayo sa pagkain ng buong pamilya. Ay paano nga, kahit masarap ang pagkain mo doon, baby, ang nasa isip mo ay parang, parang nahuhomesick ka doon. Kaya hindi mo nalalasahan yung pagkain. Kaya mo't sa isang taon ay na doon na si Nini.
Kasi tayo ah.
May kasama ka na sa pagkain.
Yeah. Mm.
Sarap. Namasidro ang mga pagkain. Ulam.
Akala ko, baby, kinagpagupit na. Parang yung gilid lang pinagupitan mo.
Hindi sa gilid ang gupit. Kain po tayo. Sarap.
Suka. Mm. Sahog. Century. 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 Itlog na maalat ba yan? Hindi na ako dadama.
Oh.
Tama na ito.
Box naman ng Malia. Alright.
Tikman mo yung beef stick.
Kaya ka mag-yogurt.
May yelo pa.
Sarap po mama ng beef stick. Ano?
Lahat ay masarap, nakakamiss.
Mm.
Masarap din kumain dito at mahangin. Ano eh?
Mm.
Hmm.
Ay pag natulog, siguro na mas masarap.
Oh, idro.
Nakatingin yung naka, ina,
Kain po tayo. Sarap. Hindi bang nakikabot din ako na yan.
Wait lang. Mahangin po mama ano.
Mm.
Sa pagkain dito.
Talaga naman pong napakasarap kumain dito sa rooftop. Mahangin, maginhawa. Tapos po'y panalong panalo sa view. Para kang kumain sa mamahaling restaurant. Ayan po at bali tapos na po kaming kumain. Yung pong mga anak namin ay nagbumaba na po. Naiwan po kami ni Bossing dito sa rooftop at kami po ay nagpapahangin pa.
Busin natatanaw mo.
Boy na eh. Tanaw po dito yung mga itinanim po ni na Bossing na saging. Buhay na po pala.
Dati matamis na.
Grabe po, ang hangin. Sarap. Napakaginhawa.
Yan po at si Busing ay naglaba ng kay Edrong uniform, saka kay Kim. Kanya po isasampay rito sa rooftop.
Maganda dito pagsasampay. At agad ay tuyo.
Umahangin.
Mahangin.
Mukha ilipay.
Nakakagigil po ito.
Mahal ko! Wiling-wili sa kanyang tito!
Miss na miss po na yan, ang kanyang tito. Oh, hanan ko. Oh, iyak ko. Kakagigil.
Nakagigil po ito.
Oh, nila. Nilaki na po ang mata.
Kapag po ako'y nasa Maynila, nakakamiss kargahin.
Nilaki ng mata.
Na po ang bibi namin. Iyan. Aba. Oh, sus, oh, sus ko. <laughs>
Si baby po ikawan. Panay ang titig kay Idro.
Wa. <laughs> Namiss mo ba ako, bibi ko?
Talagang parang na-miss ka ba? Parang yung tingin niya sa iyo ay parang, "Tito, matagal kitang hindi nakita."
Aba. Mm, po.
Parang ganayon ang sinasabi ng kanyang mata. Panay po ang tingin kay Idro kanina.
Moko.
Iba po yung titig niya kay Idro.
Teo.
Ano pa rin lang, tagal mo, tagal nga hindi nakita.
<laughs> Mwah. Ay, laki.
<laughs> Matagal pong hindi nakita yung tagapag-alaga.
Malaki na po agad ito.
Ah.
Malaki na po agad ang baby kong ito. <laughs> Oh, chon. Wa. <laughs> Aba. Big boy, big boy na po. Oh, chon.
Oh, <laughs> banding mo na na magtito.
Oh.
Tuwan-tuwa ka, baby. Dumating na ngayon tagapag-alaga. Oh, ba't yung gano'n ang mukha? <laughs>
Nakakagigil, nakakagigil na po ito. Malaki na po. Wa. Ay. Ang laki-laki na po na yan. Ay, sus. Mm, bo.
Kumusta na iyan? <laughs> Kami po'y, hello po. Kami po'y magsha-shoutout muna. Shoutout muna po kami. Shoutout po kay Boss D nineteen seventy-six. Ayan, lagi daw pong nanonood. Thank you po. Shoutout po kay Richie Sanico ng Samar. Hello po. Marites Carandang. Hi Ate Nels, paki-shoutout po mami ko, Teresita Macasaet from Pampanga. Yan, shoutout po. Susan Jacinto. Ate Nels, ang aming ulam lagi ay depende sa mga niluluto mo. Kahit umuulan ay lumabas ako para bumili ng buto-buto ng baka. Wala naman dining kalabaw sa New York. Shoutout naman sa Mulaga T V. Thanks, John and Susan. Hello po. Shoutout po sa inyo. Mulaga T V. Ayan, pakisupport din po natin yung chan- YouTube channel po nila. Mulaga T V. Uh, shoutout po, watching from Brampton, Canada. Ah, ito. Yan, shoutout po from Brampton, Canada. Pa-shoutout po, John, Slee, Basti, and Sam. Hello po.
Ah, shout out po kay Ma'am Alice Reyes. Shout out po Anding de los Reyes ng Gapan City, Nueva Ecija. Yan, shout out po. Shout out po kay Ma'am Norilyn Novillos. Ate Nels, paki-shout out ang aming family, Novillos and Colatis family. Thank you po and God bless you always. Yan, thank you rin po. Shout out po. Ayun, wala na. Hello po. Shout out po sa inyong lahat. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye po. Ayan po. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-iingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Bye-bye po! Bye-bye ka sa kanila, baby! Bye-bye po!